Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Union Water Impounding Dam sa Claveria, Cagayan bilang patunay na kayang magpatayo ng gobyerno ng maayos at epektibong flood control project. Ito'y matapos pangunahan ng Pangulo ang inaugurasyon ng 500 million pesos na halaga ng nasabing water impounding dam kaninang umaga. Sa gitna ng mga isyong bumabalot sa mga maanomalyang flood control project sa ilang rehiyon, iginiit ng Pangulo na kapag maayos ang plano, disenyo at pagpapatupad, nagiging kapaki-pakinabang ang mga proyekto ng pamahalaan.
Itong project po na ito, nagsimula ito sa termino ko, natapos din sa termino ko. Ibig sabihin napatunayan natin na maaring gumawa ng magandang flood control na effective. Basta't maayos ang pagpagawa, maayos ang disenyo, maayos ang implementasyon, wala tayong makikitang problema at nakita natin, napakabilis. Ilang buwan ito? 14 months? 14 months.
Layo ng nasabing proyekto na mapigilan ang pagbaha habang magbibigay rin ng patubig sa mahigit 3,000 ektaryang sakahan at mahigit 1,000 magsasaka ang inaasahang makikinabang dito. Ang proyekto ay ipinatupad ng Department of Public Works and Highways at National Irrigation Administration sa ilalim ng Katubigan Program para sa irigasyon at flood control development. Bukod sa irrigation, inaasahan ding magiging bagong pasyalan at atraksyong pangturismo ang dam dahil dumarami na ang mga dumadalaw para sa water activities. Kasabay ng inaugurasyon ng Union Water Impounding Dam, nakipag-usap din si Pangulong Marcos sa mga magsasaka sa lugar kung saan ibinalita nito ang mga programa na ginagawa ng pamahalaan para mapabuti ang sektor ng agrikultura.
Tuloy-tuloy ang Department of Agriculture na yung mga programa na ginagawa. Meron tayong pinaplano tig sa 10,000 yung mga nalugi dahil sa pagbabagsak ng bilihan ng palay. Maglalagay tayo ng safeguard duties para sa importasyon, para hindi sa pag-import ay hindi masisira naman ang presyo dito sa atin. Asahan ninyo sa susunod na planting season, maayos na ang pag-deliver ng ating binhi, ng ating ayuda, ng ating patubig.
Kasunod nito, ininspeksyon din ng Pangulo ang halos tapos ng Camalaniugan Bridge na nagdudugtong naman sa bayan ng Aparri at Camalaniugan. Itinuturing itong pinakamahabang cable-stayed bridge sa buong Cagayan Valley.
We are looking at one of the most beautiful bridges that we have created in the Philippines. And I'm happy to note that it was done as well in time and it was done properly. The design was done locally. Kaya't kahit parang ginaya yung Tulay sa ibang bansa ay talaga ito lahat galing sa atin.
Ang tulay ay nagsimula noong 2020 at 99% ng tapos. Layunin nitong magbigay ng alternatibong ruta sa Magapit Suspension Bridge at palakasin pa ang connectivity at ekonomiya ng Cagayan Valley. Umaasa ang punong ehekutibo na tuluyang mabubuksan ang Camalaniugan Bridge bago magpasko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.